Bago tayo magdasal, basahin natin ang Jeremias dalawampu't siyam, labing isa. Sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga plano para sa inyong ikabubuti at hindi para sa inyong ikapapahamak, mga plano para bigyan kayo ng pag-asa at kinabukasan. Kapatid, nagtataka ka ba minsan kung ano ang tunay mong purpose sa buhay? Naghahanap ka ba ng direksyon? Naguguluhan ka ba kung ano ba talaga ang plano ng Diyos para sa iyo? Di mo alam kung ano ang career path na dapat mong tahakin, kung saan ka dapat mag-invest ng oras at energy mo, o kung ano talaga ang calling mo. Marami sa atin ang nagkakaroon ng mga ganitong tanong at pag-aalinlangan. Lalo na sa panahon ngayon na ang daming choices, ang daming opportunities, ang daming voices na nagsasabi sa atin kung ano ang dapat o hindi dapat gawin. Pero may magandang balita ang Diyos para sa iyo sa Jeremias dalawampu't siyam, labing isa. Sinasabi niya, "Nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo." Ibig sabihin, hindi ka naliligaw. May plano ang Diyos para sa iyo. May purpose siya para sa iyo. At hindi lang basta plan, kundi mga plano para sa inyong ikabubuti at hindi para sa inyong ikapapahamak, mga plano para bigyan kayo ng pag-asa at kinabukasan. Ang Diyos ay hindi gumagawa ng random o arbitrary na plano para sa iyo. Ito ay plano para sa iyong ikabubuti. Plano na magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Plano na aligned sa kung sino ka, sa iyong unique na personality, talents, experiences, at passions. Plano na ultimately magdadala sa iyo ng joy, meaning, at fulfillment. Kaya kung naghahanap ka ng purpose mo, magtiwala ka sa Kanya. Ipagkatiwala mo sa Kanya ang iyong landas at humingi ka ng guidance para matuklasan at masunod ang plano niyang puno ng pag-asa para sa iyo. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Panginoon, sa umagang ito, lumapit ako sa iyo nang may puso na naghahanap ng direksyon at purpose. Maraming salamat sa iyong pangako sa Jeremias dalawampu't siyam, labing isa, na may mga plano ka para sa akin, mga plano para sa aking ikabubuti at hindi sa aking ikapapahamak, mga plano para bigyan ako ng pag-asa at kinabukasan.
Diyos ko, sa gitna ng maraming choices at possibilities sa buhay, minsan naguguluhan ako kung ano ba talaga ang path na dapat kong tahakin. Hindi ko alam kung ano ang trabaho o career na naaayon sa iyong kalooban, kung paano ko dapat gamitin ang aking mga talents at skills, o kung ano talaga ang iyong tingin na purpose ko sa mundong ito. Panginoon, tulungan mo akong malaman kung sino talaga ako. Tulungan mo akong mas maunawaan ang aking identity in Christ. Ipakita mo sa akin na bago pa ang anumang role, title, o achievement, ako ay iyong anak na minamahal at tinatanggap. Tulungan mo akong maunawaan na ang aking worth at value ay hindi nakadepende sa aking performance o productivity, kundi sa kung sino ako sa iyo. Diyos ko, tulungan mo akong matuklasan ang aking mga God-given na talents, skills, at passions. Tulungan mo akong makita kung ano ang mga bagay na natural akong mahusay, kung saan ako nag-e-excel, at kung ano ang mga bagay na nagbibigay sa akin ng genuine joy at fulfillment. At tulungan mo akong mag-connect ng dots para makita kung paano ko magagamit ang mga ito para sa iyong kaluwalhatian at para sa ikabubuti ng iba. Panginoon, tulungan mo akong matuklasan kung ano ang nagpapatibok ng puso ko. Anong mga issues o causes ang nagpapagalaw sa akin? Anong mga problemang gusto kong masolve? Anong mga taong gusto kong matulungan? Anong mga communities na gusto kong ma-impact? At tulungan mo akong makita kung paano ko magagamit ang aking mga skills at experiences para makatulong sa mga areas na ito. Diyos ko, tulungan mo akong makita ang intersection ng aking skills, passions, at ang needs ng mundo. Sabihin ng maraming tao na ang calling ay kung saan nagtatagpo ang iyong mga talents at ang needs ng mundo. Tulungan mo akong mahanap ang sweet spot kung saan mako-contribute ko ang aking best gifts sa mga pinakamahalagang needs na nasa paligid ko. Panginoon, tulungan mo akong mag-grow sa intimacy sa iyo dahil dito nagsisimula ang lahat ng tunay na purpose. Tulungan mo akong maunawaan na ang aking primary purpose ay ang makilala ka at magbigay glory sa iyo sa lahat ng ginagawa ko.
Tulungan mo akong ma-develop ang habit ng regular prayer, Bible reading, at worship dahil dito ko maririnig ang iyong voice at madidiscern ang iyong will. Diyos ko, tulungan mo akong maging intentional sa aking journey ng paghahanap ng purpose. Hindi basta magic na biglang maire-reveal sa akin ang aking purpose. Kailangan ko ring gumawa ng effort para mahanap ito. Tulungan mo akong mag explore, mag-try ng iba't ibang bagay, at mag-take ng steps of faith para matuklasan kung ano talaga ang gusto mong gawin ko. Panginoon, bigyan mo ako ng mga mentors, friends, at communities na makakatulong sa akin na ma-discern ang aking calling. Bigyan mo ako ng mga taong makakakita sa akin, makakaintindi sa akin, at makakapagbigay sa akin ng wise at godly na advice. At bigyan mo ako ng mga taong mag-i-encourage sa akin at susuporta sa akin sa journey na ito. Diyos ko, tulungan mo akong huwag ikumpara ang aking journey sa journey ng iba. Alam kong bawat tao ay may kanya-kanyang path, timing, at way of discovering their purpose. Tulungan mo akong maging patient sa aking sariling process, knowing na hindi ito race o competition. At tulungan mo akong mag-celebrate sa success at purpose ng iba, hindi mainggit o ma-insecure. Panginoon, tulungan mo akong maging ready sa iyong timing. Baka gusto kong malaman agad ang buong picture ng aking purpose. Pero baka ire-reveal mo ito little by little, step by step. Tulungan mo akong maging faithful sa mga small things, sa mga current responsibilities ko, habang naghihintay para sa bigger picture. At tulungan mo akong magtiwala na yung timing ay perfect. Diyos ko, tulungan mo akong maging resilient sa journey na ito. Alam kong maaaring may mga failures, setbacks, at detours. Tulungan mo akong hindi ma-discourage o masiraan ng loob. Tulungan mo akong makita ang iyong hand at guidance kahit sa mga challenging circumstances. At tulungan mo akong mag-persevere hanggang makita ko kung ano talaga ang purpose mo para sa akin. Panginoon, tulungan mo akong maging open sa iyong leading kahit ito ay unexpected o out of my comfort zone. Baka ang plano mo para sa akin ay kakaiba sa plano ko para sa aking sarili. Baka ipapadala mo ako sa lugar na hindi ko inaasahan o ipapatrabaho sa field na hindi ko na-consider before. Tulungan mo akong maging sensitive sa iyong spirit at willing na sumunod kapag tinatawag mo ako.
Diyos ko, tulungan mo akong maunawaan na ang aking purpose ay hindi nakalimit sa isang specific career or role. Maaaring iba-iba ang aking role sa iba't ibang seasons ng buhay ko bilang magulang, anak, asawa, kaibigan, leader, follower, mentor, student. Tulungan mo akong maging faithful sa bawat role at season, knowing na ang purpose ko ay broader than just my job or career. Panginoon, tulungan mo akong maunawaan na ang purpose ay hindi lang tungkol sa mga grand na bagay, kundi maaaring nasa everyday na actions at choices. Sa pagmamahal sa aking pamilya, sa pagiging kind sa mga strangers, sa paggawa ng work ko with excellence, sa pagtulong sa mga nangangailangan, sa pagsasalita ng truth in love, sa paggawa ng mundong ito na mas magandang lugar through small acts of goodness and grace. Diyos ko, tulungan mo akong maunawaan na ang success ay hindi defined ng world standards, fame, wealth, power, o acclaim, kundi ng iyong standards, faithfulness, love, joy, peace, goodness, at impact sa lives ng iba for your kingdom. At tulungan mo akong mamuhay para sa iyong definition ng success, hindi sa definition ng mundo. Panginoon, tulungan mo akong mag-surrender sa iyo at sa iyong plano para sa akin. Tulungan mo akong let go of control at trust in your goodness and wisdom. Tulungan mo akong sabihin, tulad ni Jesus, "Not my will, but yours be done." Knowing na ang iyong plano para sa akin ay better than any plan I could make for myself. Diyos ko, hinihiling ko na buksan mo ang mga doors of opportunity na aligned sa aking purpose. Kung kailangan, isara mo ang mga doors na hindi para sa akin. Confirm your direction through circumstances, through the counsel of others, and through the peace in my heart. At guide me through the open doors into the fullness of the purpose you have for me. Panginoon, ipakita mo po sa akin ang aking purpose. Bigyan mo ako ng clarity kung ano ang gusto mong gawin ko sa buhay ko. Tulungan mo akong makita kung paano ko magagamit ang aking mga talento at kakayahan para sa ikabubuti ng iba at para sa kaluwalhatian mo. Buksan mo ang aking puso at isipan para makita ang plano mo para sa akin. Salamat, Panginoon, dahil alam kong maririnig mo ang aking dasal. Salamat dahil mahal mo ako at ang iyong plano para sa akin ay para sa aking ikabubuti. Salamat dahil hindi mo ako iiwan o pababayaan sa journey na ito.
At salamat dahil maaari akong magtiwala sa iyo at sa iyong guidance. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Ipakita nawa ng Panginoon ang kanyang purpose para sa iyo.